Ah. Gon, gon! Gon, gon! Sure. Sino kaya ang nasa itaas? Shos! Ingay! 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 Oh, wag ka dyan ba? Oh. <laughs> Ingay! Ingay! Bakit? Hindi pa kayo kumakain? Kawawa naman kayo. Sinong gutom? Sinong mas gutom? Si Gongon? O si Killua? Sinong gutom? Ah, ikaw. <laughs> Okay, okay, okay. Fine, fine, fine. Okay, okay. Ah, sinong gutom? Okay, fine. Sige, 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 sige. Okay, okay. Magbibigay na ako pagkain. <laughs> Bigyan na kita, bigyan na kita. Huwag mo na ako kakagatin, ha? Ha, bait. Okay, bigyan na kita. Sus! Huwag na, bibigyan na. Bibigyan na ng pagkain. Bibigyan na. Sino gutom? Oh, oh, oh. Sinong gutom? Shoot. Sus. Ito, busy. Kasi gutom. Hindi kasi binigyan ng pagkain ni Mimi. Sino hindi binigyan ng pagkain? Ha? Sino ang gutom? Anong oras na hindi pa pinapakain? Ha? Okay, okay. Teka, teka lang. Wait lang, wait lang, wait lang. Huwag niyo na akong tutukain, ha? Bibigyan ko na kayo ng pagkain. Sige na. Oo na, bibigyan ko na kayo ng pagkain. Promise. Promise. Gon, gon. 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 Gon, gon. Gon. Killua. Bye na muna kasi kukuha akong pagkain, ha? Bye! Gon, gon. Bye, Killua. Oy. Psst. Uy, kalawang. Kalawang. Ala, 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 ala. Bibigyan ko kayong pagkain. Sige na. Bye! Bye-bye! Oy! <laughs> Gutom na yata talaga. <laughs> Okay. Okay. Bye. Halika na, kain na tayo. Okay, bye.